Mapagpalang araw sa ating mga kababayan. Ating pag-usapan ang mga karaniwang joke ng mga pasyente na kanilang ina-apply sa tunay na buhay. Una, pagdating po sa vitamins. "Dok, wala na po kasing tumatalab na vitamins sa aking mga anak. Lahat po nasubukan na namin ng brand. Baka naman po pwede po na vitamins po sa mata." Ang tanong ko, bakit po vitamins sa mata? Eh para po, doktor, kung hindi man po tumalino, tumalinaw ang mata. Ang ibig sabihin nun, pangongopya. So, tingin ko baka joke lamang yon. Kasi lahat naman ng vitamins ay pwede pong makatulong para luminaw ang mata. So, huwag niyo pong gagayahin yun ha. So, although joke lang ng pasyente yon, siguro naman po ay hindi po maganda po natin gawin naman, no? Siguro baka wala lang talaga, desperado lang po talaga yung kanyang nanay. Pangalawa, "Dok, sige po, lahat ng gamot susundin po namin yan, uubusin po namin. Pero pagdating sa botika, bibili ng isa, dalawang gamot, baka daw tumalab na sa isang inuman." Kaya nga nag-prescribe ang ating mga doktor ng mga 7 days, mga 2 weeks, nang sa ganun po, umabot yung therapeutic effect at gumaling po ang inyong karamdaman. Pangatlong mga joke naman po, "Dok, magpapabasa lamang po kami ng laboratory, may bayad pa po ba yon? Kahit po 3 months na po hindi pa nakikita. At iba na po ang ipapakonsulta po sa doktor." Yan po yung mga common na joke na ginagawa ng mga pasyente. Kunyari follow up, pero iba yung ipapakonsult, no? So okay lang naman po yan ha, basta sa mga doctors natin, medyo lawakan nyo lang po ang inyong pasensya at pagtitimpi. Talagang common po natin yan na-encounter. Pang-apat po, kapatid, mapapansin mo, mamamalengke ang mga pasyente ng mga doktor. At the end, babalik din sa'yo. And my advice, always welcome them with open hands. And talaga pong unawaan niyo lamang, siguro may nararamdaman lamang po silang kakaiba sa kanilang nararamdaman. Panglima naman po, kapatid, una, walang bilib sa'yo yan sa sinasabi mo. Pero pag nagkatotoo yung sinasabi mo, dun, naka-record pa ang iyong mga sasabihin sa kanya para hindi po niya malimutan. So ito po yung mga common scenario natin na karaniwan nating nakikita sa medical practice. So sa mga pasyente po natin, huwag po kayong mahiya magtanong sa mga butihin nating doktor, no? Kasi po, para mas ma-address po natin kung ano yung kailangan nyo. Kami mga doktor po, ang goal namin, ang iniisip namin, papaano po ba makakatipid ang pasyente na to? Papaano po ba namin magagamot lamang ng isang gamutan na hanggat maaari naman po ay kung kailangan ng follow-up or kung sakasakaling napakasimpleng sakit lamang po nito, maagapan po natin. Kasi alam naman namin na mahal po talaga ang gamot at alam namin may price po ang konsulta. Kaya po huwag kayong mahiyang magtanong sa amin, itanong niyo po lahat nang sa ganon ma-address po natin ang inyong mga concern at magamot ang inyong karamdaman. Ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.